Mga idol, magandang tanghali po sa inyong lahat, no? Ito ang lulutuin natin. So magluto tayo nitong pork na lalagyan natin binagaong ma, uh, bagoong, no? Lalagyan natin bagoong, no? Ito. Tapos ang pinakagulay natin dito at saka itong ampalaya. Ayan, ihaluan natin ng ampalaya yan mga idol. Binagoongan na pork, no? So ito yung pinakagulay natin, itong ampalaya. At saka ito, rekado niya. So nakahanda na nga yan. So ang gagawin natin mga idol, uh, umpisahan na natin para maluto na yung ating ulam. So yung unahin natin, ito muna pork, pakipsan muna natin ng pakipsan, mapakipsan muna natin to para yung taba makain natin lahat, no. Ayan, ilagay na natin mga idol. Mamaya na natin siya gisahin. Uh, pakipsan muna natin bago natin ilagay ito yung mga rekado natin kung medyo mag brown brown na po siya para yung sariling mantika mga idol lalabas kasi maraming taba taba mga idol. Ah, uh, pakipsan muna natin bago natin ilagay itong bago natin siya gisahin, ilagay ng rekado. Pwede na nga yung mga idol, pakipsan muna natin para yung taba niya medyo lalabas yung sarili niyang mantika, no mga idol. Mamaya rin, balik tayo, uh, pakita ko sa inyo. So habang inan muna natin mga idol itong ampalaya, gayatin muna natin ito para mamaya ilunod natin yan pag medyo malambot na yung pork at saka gisahin natin yan mga idol. Yan. Ayan mga idol. Kuhain muna natin itong ampalaya natin. Yan mga idol. Kuhain natin lang. Medyo malaki-laki lang mga idol. Hindi na pag-ihiwa, no? Para pwede ko ulit lang natin. Yan mga idol. Lagay natin dito. So ito mga idol, unti-unti nag-brown na yung ating karne, no? Yan. Palapatin natin, medyo nagmamantika na siya mga idol, diba? Ang gagawin natin, bago natin, gisahin na natin ito mga, mga idol. Uh, maglagay na tayo ng mga rekado natin. Yan. Ah, diba? So, okay na mga idol. Takpan natin konti para lalabas yung kanyang mantika, no? Yan. Takpan natin, sabitan na yung mga idol. Ah. Yan mga idol, uh, tingnan natin, baka ano na, medyo brown na brown na ito mga idol, no? So, medyo tatabi lang muna natin dyan mga idol. So, mag-isa na tayo ng ating rekado. Right? Ito na natin gawa natin. Yeah. So, ilagay muna natin. Pangunahin natin mga idol itong sibuyas, bawang. Yan, unahin muna natin dyan. Ito, maglagay tayo ng sibuyas natin. Yan. Bawang na mga idol. Ito na ito, sibuyas. Para. Lagay natin kamatis. Ito ba? Maglagay lang tayo ng bagoong natin. Yan.
So, hindi na natin ubusin, medyo marami, baka maalat mga idol. Haluin na natin yung ating, paghaluin na natin mga idol, diba? Dami yan mga idol. Yung ating idol. So, ayan idol, maglagay tayo ng konting tubig. So, ayan mga idol, nakalagay na natin ng tubig natin. Ayan. Hindi ko malakas ang apoy dito sa kabila. Ayan, ikutin natin mga idol para pantay yung luto. Ayan mga idol, you know. Yeah. Kung lalagyan natin ng ano yan mga idol, yung ampalaya, you know. Yung hiwa natin, yun, yung gulay natin, ampalaya, no? Powder, para maglasa ng ano natin. Hindi patuyuin pa natin ito mga idol. So pag may sabaw kasi may ampalaya, hindi pa pait siya mga idol. Patuyuin muna natin na tama-tama, uh, maluto ko yung ating pork, no. Takpan muna natin mga idol. After five minutes, balik tayo mga idol, na. Takpan natin. Ayan. Takpan muna natin. So, pag mga idol, magtimpla muna tayo ng pampasarap na. Ah, so mga idol, maglagay tayo ng siling green para meron tayong spicy konti, no? Kuhain natin. Ayan mga idol, para meron tayong anghang-anghang konti. Siling green lang lagay natin, huwag tayo ng pula, masyadong maanghang yun. Ito hindi. Lagay tayo ng konting ano natin, pampasarap. So ito na mga idol, lagay ko na po itong ano natin. Okay. So ito na mga idol, ito na nakalagay ng ato. Oh, diba? Pagka medyo konti na lang ang sabaw niya mga idol, ilulunod na po natin yung ampalaya natin. Ayan, wow, yummy, sarap mga idol. No? Binagoongan uh, na pork na with ampalaya. Sarap yan mga idol, patuyuin muna natin konting sabaw para ilunod na natin yung ating ampalaya. Yung luto ng ampalaya na yan mga idol, half cook lang yan siya. So para hindi siya papait masyado, no? Kasi yeah, para maubos agad yung luto natin. Yan. Sarap to mga idol. Yan. Tuyuin muna natin para lumambot pa yung ating pork, no? So, konti lang yung mga sabaw niya mga idol. Ilagay na natin yung ano, parang parang adobo style na yung mga idol. Pagluto ng uh, pork na may uh, bagoong na may pork na may ampalaya. Yan mga idol. Yeah. Kapag muna natin ba? So mga idol, ngayon tayo nakabalik magluto na naman dahil busy ka tayo nung nagbagyo. So marami akong inisitado. So ito ngayon, medyo, medyo maluwag-luwag na tayo ngayon, di ba? So ito, nakabalik naman ako, magluluto na naman tayo. So yung busy kasi ako mga idol, so panahon ng ano, bagyo hanggang ngayon, umulan pa rin dito sa Maynila, no? Kaya konti na lang yung sabaw mga idol. Yan. Ilalagay na natin itong ampalaya natin. Konti na lang yung sabaw, parang mantika na lang siguro ito mga idol, no? So yun. Yeah. Halo-haloin lang natin yung mga idol para sarap yung luto natin na bagoong uh, pork with bagoong, binagoongan niya ang tawag dito mga idol. So ito mga idol, medyo mantika na lang yung ano dito. Ito ang ampalaya natin para maluto na ito mga idol, makakain na tayo. Ito mga idol, nakahugas na yung ampalaya natin. Bago natin ano to, hiniwa, uh, hinugasan na natin ng buo para hindi siya papait, no? So ito, ilagay na natin mga idol. Yeah. Wow. Sarap mga idol. Yan, pa adobo style lang yan mga idol. Uh, ganyan. Yeah, okay. Yeah, okay. Yummy, yummy yung ating ampalaya mga idol. Ampalaya, bagoong, With pork ng ating ampalaya, ating ano ngayon, binagoongan, tapos may ampalaya. Yan ang pinakagulay natin ngayon mga idol. Yung ating pangayon. Recipe natin yan mga idol. Ito. Kung sino yung gustong ano nito mga idol, uh, i-share ko po sa inyo, ganito po masarap pagkaluto, no? Adobo na may ampalaya, sarap yan, no? Ah, binagoongan to na may ampalaya. Kailangan natin may gulay rin tayo sa talo dito. Okay na mga idol, palutuin muna natin yung ating ampalaya. Mga three minutes siguro yung mga idol, luto na yun. So tama lang na hindi masyado siya maluto yung ampalaya. Half cook lang ang tawag dyan mga idol, di ba? Ayan o. O, di ba? Sarap tingnan mga idol. Takpan muna natin para maluto yung ampalaya konti. So bisitahin na naman natin idol, baka ma-over yung ating ampalaya, di ba? Hindi yan, oh. Wow, sarap yan mga idol. Natikman natin yung mga idol, napakatakam-takam na tayo sa pagtingin nito mga idol, ng ating luto, no? Sarap, napakayami, no? Uh, for today's video natin, itong recipe natin ngayon, ito na nga yung palaya mga idol. Hindi na natin lagyan ng itlog, so meron na tayong ano, sobra-sobra na itong niluto natin. Ayan. So ito mga idol, patayin na natin yung apoy niyan. So medyo lanta ng ampalaya natin. Parang pinalanta naman natin yan mga idol. So hindi yan luto-luto. Kaya wala nang apoy yan mga idol ha. Ayan oh. Wow. Napakasarap yan mga idol. Yummy yummy yung ating luto. So ito na nga yung finished product natin mga idol, na ampalaya with uh, uh, binagaungan na ano, uh, pork na may ampalaya. Bigyan mo muna mga idol.
Ano po?
So ito na nga yung finished product natin mga idol. So ano pong gagawin natin? So luto na nga ito. So ano pong gagawin natin mga idol? So kakain na tayo, no? So ito mga idol, tapos na tayo nagluto. Itong binagoongan natin na pork na with ampalaya, no? So uh, tapos na nga tayo, naluto na to. So hanggang dito lang ang video natin. Maraming salamat. God bless. Gems'dan Vlogger, no? Huwag niyo makalimutan mga idol. Sa lahat po na nanood sa aking video, maraming salamat. God bless po sa inyo dyan. Mag-ingat po palagi dyan.